Alam niyo ba, ang ating mundo ay binubuo ng matter? Pero alam niyo ba kung ano yung matter? Matter, matter, matter. Ano nga ba ang matter? Ang matter ay kahit anong bagay sa paligid na nag-ookupa ng espasyo at meron itong mass. Meron iba't ibang uri ng matter. Meron solid. Ang solid ay may hugis, sukat, maaari itong makinis, magaspang, matigas, malambot. Ang mga laman nito ay tubig at ito ay liquid. Ang liquid ay walang tiyak na hugis. Ginagaya niya lang ang hugis ng lalagyan. Ito ay sinusukat ng volume. Wow! Ito din ay liquid. Gas! Ang nasa loob na to ay matter na gas. Walang tiyak na hugis, walang tiyak na sukat, wala rin kulay. Ginagaya niya lang ang hugis ng lalagyan. Tulad ng hangin nilalanghap natin. May natutunan ba kayo sa araw na ito? Mabuti! At ngayon, tatanungin ko kayo. Sabihin niyo lang ang ipapakita ko. Ito ay solid, liquid, gas. Handa na ba kayo? Chalk! Tama! Ito ay solid. Ang gatas sa aking baonan. Tama na naman! Tama na naman! Ang gatas sa aking baonan ay liquid. Ano naman ang aking hininga? Tama! Ito ay gas. Napakahusay nyo na. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!